Welcome to RenzTV Travel and Events. Travel and Events.
Hi guys, welcome back to my channel. Please join with me guys to roam around here at Pasig River Esplanade in Manila. And this is the continuation of my last video uploaded. Since ongoing pa ang project na to guys, update ko po kayo lagi. Thanks a lot for the support po. Mabuhay ang Pilipinas. Mabuhay ang P B B M admin. Guys, napakagandang hagdanan guys oh. Red carpet na lang ang kulang. So isa din tong daanan guys papuntang roof deck kung ayaw nyo mag stairs. Ayan dito sa labasan guys, may landscape na rin dito. Dito naman guys ay exit going to Jones Bridge. Ayan, papuntang highway at uh, diretso na doon sa Jones Bridge. Dito yung exit. Guys, if you are new to my channel, please consider subscribing and hit the notification bell in order for you to be updated on my upcoming videos. Ito yung latest update natin guys of August seventeenth, twenty twenty-four. Since Saturday ngayon guys, maraming taong namamasyal. Dito tayo dadaan sa ilalim ng Jones Bridge. Tatawid tayo dito at doon tayo sa likod ng post office building na napakaganda na rin doon guys. May mga fountains na iba-ibang kulay at iba pa. At napaka-safe dito guys kasi may mga security guards at police na nagro-roving. Yan yung Jones Bridge guys na napakaganda oh.
Ano naman, parang ano naman siya. Ano tawag dito?
Dito tayo guys sa gilid ng post office building at highway nga ito. Dito dumadaan yung mga jeep papuntang South Pier, Luneta, dumadaan dito guys, Intramuros. Kaya kung magko-commute kayo, walang problema paglabas nyo, may sakayan na. May mga tricycle din dumadaan, mga motorcycle. Ayan. May mga vendors din dito sa labasan guys. Ayan oh, madami. So kung nagugutom kayo at nauuhaw, may mabibilhan din dito sa labasan guys. Sa likod mismo ng post office building. Siguro guys, temporary lang din yan sila dyan guys. Yan, daming tao guys, oh, kahit sa labas. Yan yung mga jeep guys, papuntang Pier fifteen, South, Luneta, Intramuros. Yan guys, oh, yan yung mga signboard niya, Malanday. Dito dadaan mismo yun guys, kaya walang problema kung magko-commute kayo.
Uh, for the meantime, you can go ahead and listen to our current songs available now in all digital platforms. It is um, Raven in the Bob is the name of the band.
Hindi na. Magkanitang lang.
Dito tayo guys sa Escolta, tapat ng Pasig River Esplanade. So yan na yung Pasig River Esplanade guys. Kung sa gabi, grabe napakaganda guys oh. Mas lalo siyang gumaganda guys pag gabi. Dahil sa mga pailaw. Yan, ito yung Escolta side guys. At yan naman ang pumping station. So ito yung stairs paakyat sa Intramuros Binondo Bridge. At napakaganda rin ng stairs dito guys, oh, naka-bricks at yung mga railing siya talagang stainless. Yan ang napakagandang Binondo Intramuros Bridge. Guys, ang daming mga nakatambay dito guys, oh, mga motorist. Nagsiselfie, nagpa-relax relax. Ang daming pumupunta dito guys, lalo na napakaganda ng weather, mahangin-hangin pa.